Ah, grabe ang Maria, yahay kay ba nakapabalot na gyud siyang mangga.
Ay, syempre, inana jud na basta magkugi.
Daghan kay bunga no. Nakapunda na gid siya.
O, samtang natay ginagmay income sa pag-vlog-vlog, ato po na siya i-invest ginagmay kay para tanawa. Makita man ninyo, resulta na. Oh.
Inig harvest na ni Maria ah.
Grabe.
Hapit na jud ka makaharvest, Maria.
Sunod bulan makaharvest na ko. Ay mo kabalaka kay pixel lagi sa gamay.
Maria, mga pi, mga pila ni kabalot tanan?
Mga
Nani sa mga ang estimate sa kining nagbalot kay mga mga trenta kapin.
trenta ka oy, ngano nga ipakita ang bunga, ipakita ang bunga, ipakita ang bunga.
Ipakita na tong bunga. Ah, dara, nagbalot pa sila ron sila diri.
Oh, para ting daghana sa bunga.
Daghan jud kay bunga ba.
Dire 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 sa pikas, dire sa pikas para makita jud nila.
Na, na to ang nagbalot to si Paktol. Shout out ya Paktol.
Oh, tapa tapa.
Paisaw.
Tapa si boss amo manager ito nakapula.
Oh, dali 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 dali.
Dali, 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 dali.
Dali dali sa man muna.
Tor pag sa imong farm, Maria.
Oh, dara dara dara. Saan?
Farm.
<laughs> Ayan, oh.
Dali dali. Op, dahil nagkuha nagbalot diri oh.
Oh, diba?
Iya, mangga, Maria oy.
Syempre, ano man ang mga kuan ang
Daghan na sa bunga na pinasan.
Taga Maria, taga-asa man imong mga mga balotero?
oh. Kani ang ako ang mga mamalutero, diri taga diri ra ni sa kuan sa Badilla, San Vicente, Badilla Vill oh, Badilla Village.
Sa Barilla. Hmm. Ang ang leader nila ani kaniya mo ni kining kabo-kabo nila si, si Isik.
Oh, si Isi kato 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 nakapula.
Oh, na i-zoom na to, i-zoom.
Oh, ana kana kana. Napa dito na pawik so.
Kaway-kaway naman diyan.
Oh, tara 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 mo na si Isik. Nya diri na sila boss amo manager diri naka.
Hmm. Ah, dara, mo na yung porma no.
Muna si Biber. Diri <laughs> Manila. Tapos na. Oh, oh na.
Mo ni mo ni timekeeper mo ni timekeeper nimo Maria.
Oy, shati, shati.
Dara pa ni sabay sa timekeeper nimo.
Oh, timekeeper na, timekeeper. Turo ako ano, tigda tigdalag tubig. Ah, picture itong lubot dito no tuwad.
Ah, si si Ande, si Ande mo ni kuan.
Tuwad. Oh, si Andy kana mo na, oh.
Mo ni si kuan, mo ni pinakapaspas.
Oh na ang atong ang ako mga mangga, picture ako mga mangga,
Dito, dito dapita, mga
Ang mga mangga eh, direkta sa long distance shooting.
oh. Kabalo ba ka nga kanang mga bunga ha, kwarta na. Oh, kwarta na.
Kiti ang kwarta na, Maria.
Ah, bula ko kwarta.
Grabe, oy.
Nagbitay naman ang ang kwarta, Maria.
Grabe gani pwede na ipon.
Wala na Mama Maria no na sa imong pagkining mangga-mangga ba ni mi resulta gyud ang kakugi nimo ba.
Ala jud na siya. Basta gani tawag gani gamitan po nimo og kanang utok ba.
Di ba na may partida ni Maria?
Ha?
Ikaw may nagpinansa ni pila man sa tagiya ni.
Kuan ang sa tagian eh. Pila gani?
<laughs> Wa kabalo.
<laughs> Nakalimot ko ba? Ikaw man akong ikaw man akong gisugo.
Murag ah thirty percent, thirty percent.
Oh, thirty percent sa tagian.
Ah, murag twenty-five percent siguro.
O tarong ba, mama? <laughs>
Ah, mao na siya diri. Natoy pinaka kuan diri niya mo balot si Konso si Iloy naman to diri. Ali Maria. Ah, diri oh. Ah, dara. Dali diri.
Asa to? Nantos kadaatan sa kuliloy. <laughs>
Dara oh.
Bala niliklik na.
Igagaw ni ni kuan ni Bite.
Ibiti, gagaw na ibiti.
Araw.
Tura. Oy!
Pila ni kabuk mo balatiro day?
Paminaw, dili ni dili lang kay kanila nga mangga diri ha, naa pa gani dito sa bukid.
Ah, na dito sa bukid eh.
Ada na di ani Maria.
Oh, nahuman og kuan.
Pila ka puno ani mong mangga diri?
Kuan ni kabuk punuan nga mangga.
Mga nobenta.
Mao mga daghan kaayo ni sila.
Hmm, daghan mga grafted dili mo mga.
Oh, oh sunod bulan makaharvest na jud ko, pero karong bulan na na pud ko'y maharbest.
Pero magpinans. Pero magpinans man daw kag mga centennial na kuan, mga lisod man daw na baluton.
O magfinance ko pero tawag ani kanang iso lagi daw baluton pero akayir na sa akong mga balutero eh kana pa sila ka mga abtik anak nila.
Ako yaw abtik din na kasla day.
Uging kinamukmukat ka tag tumoy kayo.
Kaya mo diri.
Grabe no. Tanawang mangga na sa bunga ni Maria oh. Bless kay si Maria ani yung kuan ba?
Oh, dili basta-basta na. Oh, to, oh, pinakalayo na to.
Pero naajay kuan kining kaning kuan ba no kining pagbalot Maria ba no naa po day kining kategory.
May kategory.
Okay, naay mo balot sa mubo, nasa taas.
Napoy mo ba, oh, napoy mo balot sa taas. Turo to sa taas oh.
Pero ang pinaka kuya mo balot sa si Paktol no, tagas, sa tagas daraw.
Si Pactol turo. Mana si Pactol, mana siya.
Dara dara dali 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 dali. Pero mo na tigbalot sa mga tagas.
Oh, mo na shout out tayo sa mga mamanot tiro nga si Pactol.
Oh, ano siya oh.
Oh, mo na.
Pila kay edad mo tol?
twenty-five.
twenty-five.
Oh, twenty-five.
twenty-five years old.
Oy, shout out dai kung kinsa tong mga single na single pa na.
Dara oh single oh. <laughs> Ah, grabe din mo kining kuan tol no.
<laughs> Single pa na, oh. Oh, tanawa.
Kana karon tol kining ato lang maistorya og kanang plastada ang mangga mga pila ka libo ang imong mabalot.
dos mil ra.
Ah, dos mil?
Pila?
Dos mil na pila ang libo ana tol?
five hundred.
Ah, five hundred sa ato pa. Maria. Maria.
Ah, ay unsa oh. <laughs>
Kada kada adlaw <laughs> kada adlaw dos mil daw mabalot ni Paktol.
Ah, dos mil daghan na no.
Hmm. Ang imong hatag sa kuan, tag five fifty man to no.
five fifty ang per libo. Oh, di ba?
Ah, dito sa lain.
Nana siya one one.
Ano na si one one five hundred naman ingon niya.
one one, oh. five hundred da?
Sa sa lain pero sa kay kuan man ni sila.
A- ako way problema sa mo hatag ko five fifty.
Dili dili ba? Kay kuan man ni sila kining for hire nimo sila ba?
Oh, per hire mo nang five fifty.
Oh, five fifty kay kuan man kuno dili ka Dili man gud.
Ikaw murag dag fifty. <laughs>
Ay, dili dili nimo sila regular ba na trabahante?
Ah, dili regular. Kuan lang na sila, gi-hire lang na ako na. Dili basta-basta lang trabaho, laliman mo nang tumoy oh.
Lima ka estimate.
Ay, babay na.
Ah, bagay sa Ma- Maria kani kabalo man na sila mo estimate. Tol, kanang forty mil balot mga pila ka kilo na og kuan?
Ana sa mga six hundred thousand.
Kilos?
Oh. Kilos.
six thousand.
Oh.
six thousand ay dili six hundred thousand, six thousand.
six thousand kilos.
Maria, liman mo na six thousand kilos.
six thousand kilos. Ako nang kwintahon akong ginansya be.
Ang pilang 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 kilo na for example pinaka pinakatamtaman lang.
Baba.
Ayun po nang baba kayo. Mga sesenta.
forty.
Ah, forty.
Ako rin ta. Nana ko two hundred forty thousand.
Losyo, cellphone, cellphone kaya atong kwintahon daan.
Nana ko two hundred forty thousand.
two hundred forty.
two hundred forty thousand lima ka.
O two hundred forty. Oh, lima man two hundred forty.
Grabe ni mo Maria,
Imagine.
Nana ko kuan ana.
daghana na Maria oy.
Sulod lang na sa pila ka bulan gani, tol.
Tulo, kapin.
Ah, tulo ka bulan.
Dili basta-basta.
Nya ang iyang ang iyang kining expenses ra ni kuan one hundred twenty.
one hundred twenty. Ito forty na po ko'y kuan one twenty.
Oh, napa kay one twenty.
one twenty.
Oh, ang sa po ko.
Mga untag red box Maria.
Libre.
Na kana kana ron.
Sunod na.
Kana ron.
Na. Pamunitahan na ninyo mga kuan sagbot palihog. <laughs>